Yun guys, nandito tayo sa airport. So, bound to Iloilo na. Let's go. See you kapag nandun na tayo sa Iloilo. So guys, we're here at Iloilo na. Iloilo City Airport. Let's go! So guys, so habang naglalakad tayo dito sa Iloilo, may nakita tayo mga tiyanggian ng ibon. So marami din sila rito, maraming klase. Ayan, ayan. Check natin mamaya. So din dito guys, sa kabila naman, yung ano, meron din sa Iloilo. Tanong natin kung magkano yung pair. Guys, may kakaiba rito. Ano kaya ang tawag dyan sa kulay niya? Pastel siya na, oh, pastel yun ah. Magkano per sa ano, Alps two?
Ah,
Magkano per dyan?
ah, opaline niya po. Ah, one five ampere.
one five daw ang pair guys, opaline ng green.
Ara sa piyak, nine hundred.
Dito nine hundred. Hmm, ayan guys, meron din dito yung mga nanonood sa akin sa Iloilo City. Mga dito. Ayan. Sige. So, yun nga guys, nandito tayo sa Iloilo para kumain ng Mang Inasal. Pasensya na, kulay pink yung bag ko. Pero Adidas yan guys. Ayan na. Tara, kain muna tayo. Let's go! So guys, nandito tayo ngayon sa S M City Iloilo. So may pagganito silang effect, no? Um, dito sa S M. So, ko alam kung anong kakalabasan natin dito. Ayan, sa S M. Nagtrabaho din tayo dyan kay S M. So guys, dumating na ang aking sundo. Andito na siya. Uh, ayun na lang tayo sa pag-board natin sa loob niya. So, hello, Manila, I'm coming.
So, yun nga guys, nandito na tayo muli sa Maynila. So, yun lang, pinakita lang natin yung mga paglipad-lipad natin, yung mga nakita natin sa Iloilo. So, hindi naman ito masyado mahabang vlog. And shoutout nga pala sa mga kaibigan natin nag-iibon, no? Sir Alex Villachua T V, Sir Noel Colas, si Ibunan ni Omar twenty-six, si Ken, Sir Kenneth Bryan, Mini Aviary. So shoutout sa inyo guys, pasuportahan na rin yung mga YouTube channel nila. Kayo nang bahala sa kanila. At lang guys, yung mga patuloy na nanonood ng ating vlog-, vlogs at videos, maraming maraming salamat po. So pagpatuloy nyo lang po at maraming maraming salamat. God bless po sa inyo. See ya!